Good morning, everybody. So for today, naatay na dawat na parcel. So nung tingala ko ani kay walay bayad. So ako din napindot ang pay later sa TikTok. Sa TikTok ko ni siya na order. Jay, ako na ni Gabrihan. Unya. Kalimot ko kung pilay worth ani. So upat di ay ang akong na order ani, guys. Oh, eyebrow ni siya, eyebrow. GMCY ni siya. So same ra man siguro ni color. So ato ning ibaligya. So mao ni siya, guys, ang ato na order for today. Oh, hopefully Ginoo ko, pareha ra man siguro ni color. Oh, so siyang i-check ha. So siyang i-open. So napindot din ako, guys, ang kana bitong i-credit na to, pay later ba na ang tawag ano eh. Kaya pala pag receive ko dito is wala na siyang bayad kay utang din siya. Ang brand ani is JMY GMCY. So mo ni trending sa TikTok. Trending ni siya. Ito lang siya, very little, a little. Oh, na siya pang brush. So, ayan. Ah. Oh, ano ni siya? Wait. So, eyeliner ni siya, guys. Ano pa siya brush? Brush. Ito siya yung brush, brush. So, pwede ni siya sa kilay. Pwede po diri.
So, ang color ani is brown, coffee brown. Very alera lang siya. So, ayan. Ang color ani is fine brown 3D eyebrow pencil. So, ayan. Ito is, nako, the same lang siya ng, so, puro fine. Like, so, ibaligya na nato ni siya, guys. Kay daghan man siya, oh, tulo, upat. So, yun lang. Ang kaartihan.